Paano mag paano mag uh, inventory gamit yung tablet, yung Sims? Ah, ah, simple lang din yon. Siyempre yung una, mag um, di ba nagluluto tayo, nakagawa na tayo ng alsa. So ngayon, yung alsa. Alsa, nakagawa na tayo ng alsa form. So unahin natin yung um, yung, unahin natin yung sa alsa, i-add natin siya doon sa inventory. Punta tayo sa inventory. Uh, example, yung laman ten. ten ang nagawang alsa. So ilalagay natin siya doon, input natin yun, ten. Tapos added. Sa added today siya lalagay para ma-add siya sa ending kagabi na nagiging beginning ngayon. O, di ba? Example, ang beginning kahapon ay, ay ang ending kahapon ay ten. Tapos nagluto tayo ngayon ng nakaalsa tayo ngayon ng ten. So mangyayari doon, dahil i-add nga natin yun, so magiging twenty na yun, di ba? Doon sa tablet, sa Sims. Okay na, na-add na natin yung alsa. Uh, ang next naman yung sa raw. I, yung raw at yung packaging, yun ay dapat i-punch. Bakit ipa-punch? Kailangan sa i-punch para ma-deduct doon sa ending kagabi. Yung ending kagabi, yung beginning ngayon. Oh, yun. Kailangan talaga sa i-punch para ma-deduct. Oh, example, yung um, yung ending kahapon ay uh, five. Tapos yung, so syempre yung ending kahapon nagiging beginning ngayon. Nagiging beginning siya ngayon. So ang luto natin ngayon na kilo, ang niluto natin ay um, two, two kilo, example, two kilo. So kailangan natin siya i-punch para ma-minus. Ma-minus yun. So two kilo. Uh, five ang ending, ang beginning, tapos two kilo ang niluto. So ang mangyayari doon, pag i-punch mo yung two kilo, ang magiging magiging three na lang ang natitira. So kailangan sa i-punch. Ganon din sa packaging. Yung packaging naman, yan yung uh, mga nagamit natin na, na plastic ng chicharon. So yung nagamit natin uh, na plastic ng laman ay, di ba, ten. So i-punch natin ten din. ten piraso. Kasi yun ang nagamit natin eh. ten. So Yun lang. Um, yun na, na-punch natin yung raw, uh, na-input na natin yung alsa, yung mga nagawang alsa, tapos na-punch natin yung raw, tapos pati yung uh, packaging, na-punch na din. Yun, ang next ay, yun, pag mag-inventory na, bilangin lahat ng stock. Lahat ng stock doon sa lahat, lahat na mga alsa, lahat ng mga stock natin, bilangin. Pag nabilang na lahat yon, ah, uh, i-ano na natin siya, um, uh, kukompute na natin yung final punch. Final punch, um, for example, yung beginning ay ten. Beginning ng laman two hundred grams ay ten. Tapos yung luto natin ay ten. So naging twenty, di ba? Total twenty. Tapos ah uh, so kung ang bilang natin ng ending ay ten, edi ibig sabihin doon ang nabenta natin ay ten din. Kasi total twenty minus ten equals ten. So so ngayon, kung merong nakalagay doon sa example, may nag-grab na isang laman two hundred grams. So ibig sabihin nakalagay yan doon sa uh, sa inventory, deducted one. Kasi may grab. O, nag-punch tayo ng grab. O, ganon. So ibig sabihin, um, kung ang bilang natin ng ending ay ten, tapos meron deducted today na one, so ilan yung ano final ipapunch natin? So ano na lang siya, uh, ten minus one is nine. So nine na lang yung ipapunch natin. Kasi ang total sold na product ay ten. ten lang naman. So nine lang dahil meron siyang deducted na one. So yun lang. Um, pagkatapos nun, okay na. Na-punch mo na yung, na-compute mo na lahat na ipa-punch. So ipa-punch na natin. Pagkatapos i-punch, uh, i-check na natin yung sa cash drawer. Cash, cash drawer. Kung tumugma ba yung uh, left cash doon sa nakalagay sa S I M S versus yung pera na nasa kaha natin. Okay, yun lang. Thank you for watching.
Hmm, sino pa? Okay. Ah, oo nga pala. Kasi pagkatapos ng magawa ng alsa, pagkatapos na input yung alsa, uh, na punch, pagkatapos na punch yung raw, at pagkatapos na punch yung uh, yung packaging, yung mga nagagamit na plastic. Siyempre yung next mong gagawin dun ay um, kung may Grab, punch mo din yung Grab. Punch yung Grab. Kung may Foodpanda, ipa-punch din. Uh, siyempre, may senior, may nag-senior kanina. So, kailangan din siya i-punch. Okay na, na-punch na yung Grab, uh, senior, uh, Foodpanda, tapos yung GCash, punch din yun. Okay na, lahat na punch na. So, yun na yun. Mag-inventory na, bibilangin na lahat ng stock. Um, so yun, i-compute na yung final punch. Okay na, pagkatapos na compute yung final punch, um, okay na lahat, i-restart yung app. I-restart yung app. Bakit siya kailangan na restart? Dahil para mo yung mga na-punch natin ay um, magiging ma- ma-minus doon sa ano. Kasi minsan, mahina ang signal, hindi agad-agad yun na gumagalaw yung app. So, kailangan siya i-restart para magiging okay. Gagalaw siya. So, ayun, um, babangga na natin yung lahat na nabilang na uh, pera na nasa kaha natin versus doon sa uh, left cash na nasa tablet, na nasa S I M, sa inventory, sa cash drawer. So yun, kapag okay na, edi marunong ka na mag-inventory. Congratulations. Okay, so thank you for watching. Bye. Please don't, um, don't forget to like, share, and subscribe.